Ate Jennifer, dito. Dito tayo. Sige na, wag ko kayo mahiya.
Interview na lang, hindi na sulat.
Tala.
Mama.
Wala kayong dapat ikahiya. Promise.
Ayun, tignan mo na yun.
Okay.
Sige na.
Ate Jennifer, dito.
Sige na, katabi mo na ako.
Kailangan niyo harapin ito.
Kaya sige na.
Oo. Kailangan niyo harapin yung ano. Kailangan niyo matuto. Okay.
Salamat po. Sige, tuloy po kayo.
Salamat.
Morning po. Morning.
Kakatapos lang din po namin maglinis eh. Ayun na, ayun po yung tira kasi kumain po yung mga bata eh. Ano sasabihin mo kay kuya? O, tingnan mo, kuya. Dali, bitawan mo muna yan. Dali, ipapakita sa'yo si mama. Ito. Oh, ano sasabihin mo kay kuya? Salamat po.
Welcome.
Pasok, ay, bigyan mo na upuan. Kaya huwag mo muna yung upuan yan, oh.
Mhm. Kumusta po yung bagong kasal?
Okay. <laughs> Okay lang po.
Tayo,
Nakakapanibago po. Nakakaligo na kami araw-araw.
matangkad po pala ako.
Yung mga babae lang po ako lamang. Pero sa mga lalaki, hindi po.
Mm. Ba't wala po siyang damit?
Kakatapos nga lang po namin magsiyan.
Paligo po sila, naglinis po.
Ah, sige, paliguan niyo muna sila.
Umalis po kami kahapon.
Oo nga, sabi nga po ni ano.
Nangalakal.
Tama po yun.
Eh, hindi ko alam paano ako magpapaalam. Hindi naman ako pahiramin ni tatay na para makagagamit ng cellphone.
Mm.
Sabi ko, ma'am, may pera naman tayo dyan. Bumili tayo para kung sakasakali.
Yeah.
Makontak na ni tayo, wow.
Paalam na naman, oh.
Okay, ngayon, ang susunod na ayusin natin, yung sinasabi niyong motor, saan bibilin yun?
Oh!
Sa Rafael
Sa may
Yung San Rafael?
po. Kay Boss John po.
arko.
Sa may Arcom po.
May ano ka ba? Number ka ba niya?
Wala po.
Sa may arko yan San Miguel yun.
Sa may Arco lang po mismo yung junk shop dito.
Mm.
Kaya shop lang po din yun.
Yun lang po.
Okay.
Kasi doon marami po nagbebenta ng mga motor sa kanya.
Nak, maipit yung kapatid mo.
Pero may papel po.
Mm.
Baka siyempre yung gipit.
May mga binili akong ano pala, Kuya Janel, yung pang-educational ano dyan, para maturuan siya. Okay, lagay natin dito.
Ayaw na ako, tayo datas.
Okay. Tayo isang diretso lang dito.
Ay, isang direct.
Doon, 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 doon.
Bola me.
Huwag pa na isiksik na isiksik, mababali yan.
Kuya Gus, ano to? Kuya Gus.
Ako, ayun o. Ito. Ito.
A.
Hindi ko makita. Hindi makita ko yan eh.
Kuya Gus.
Hindi ko makita.
Bahay.
Mahina mata ko.
B. Kuya Gus. Tingnan ko muna yung level ng ano ni tatay. Tay.
Araw. Bahay. Computer. Dahon. Elepante. Folder. Gitara. Hipon. Ibon. Jam. Kotse. Lobo. Mansanas. Nurse. Pinya. Ngipin. Orasan. Pusa. Keso. Regalo. Sapatos. Trompo. Ubas. Binta. Watawat. X-ray. Yellow.
Mamaya na magbola.
Zebra.
Good job.
<laughs>
Next student.
Ma, tawag ka.
Ate Jennifer.
Tayo ka na na.
Tignan ko lang po yung...
O, sige na.
Tatakbo yan.
Uy!
Ate Jennifer!
Tatakbo. Ano?
Ate Jennifer.
Sige na. Tanong ko lang.
Tatakbo yan. Eh, alam mo na.
Iiyak po.
Bakit?
Parang ako lang yan.
Ganyan po yan kapag pag-uusapan po yung pag-aaral.
Ah, Ate Jennifer.
Kumbaga pinanghihinaan siya na rin.
Tatakbo nga. Parang ako lang yan.
Ah.
Kaya kapag halimbawa may nakikita na siya na nagtatype o nagsusulat, nagkukwento na lang siya.
Mm. Oo.
Tapos pag pinasusulat ko siya, halimbawa pipill up siya ng mga requirements gaya po sa ospital, pwede po ba pasundo niyo po yung asawa ko?
Mm. Mm.
Hindi ko po naiintindihan kahit sabihin niyo po sa akin nakasulat siya.
Mm.
Ganun po.
Okay. So, kailangan nga nating matuto. Dito na po kayo.
Pero pag kahit na nasa kalsada po kami, minsan nagtatanong siya, "Mahal, anong base dyan?"
Mm.
Sinasabi ko, sasabi ko,
Hindi ko alam na gano'n, na hindi niya alam.
di ba nasabi naman niya po nung in-interview niyo po siya nung ano,
Akala ko to... Opo, alam ko na hindi siya nakapag-aral, pero hindi ko na, ano na, hindi siya marunong magbasa.
hindi siya marunong. Kahit bumasa po.
Dito na po, tuturuan ko po kayo.
Ayan na.
Papatutor ko po kayo. Kasi dapat itong maturuan itong mga bata. Si tatay hindi naman pwede kasi siya yung nagtatrabaho. Mm.
Kaya nangyayari po minsan, kapag halimbawa maaga ako na uwi, nung nasa Manila pa po ako, doon ako nagtatrabaho sa Divisoria po.
Mm.
Ako na rin po nagtuturo sa kanya.
Mm.
Kasi minsan sasabihin sa akin, sulat mo nga yung pangalan mo. Mahal, paano ba itong anong letra ba yung una ko isusulat sa pangalan ko? Sabi ko, ano bang pangalan mo ako?
Mm. Mm.
Yun, nalaman ko nga po sa nanay niya. Sinulat ko po ng papel.
Okay, ate.
Tapos ginagaya na lang.
Ah. Ate Jennifer, dito. Dito tayo. Sige na, wag ko kayo mahiya.
Interview na lang, hindi nasulat.
Tala.
Mama.
Wala kayong dapat ikahiya. Promise.
Ayun, tignan mo na yun.
Okay.
Sige na.
Ate Jennifer dito.
Sige na, katabi mo na ako.
Kailangan nyo harapin ito.
Kaya sige na.
Oo. Kailangan nyo harapin yung ano. Kailangan nyo matuto.
Ay, para ako naman bata eh. Yan ka na naman, yan na naman.
Tingnan nyo, 1 month lang. Sa haba ng panahon.
Sana kaya nga po minsan kapag kayo nangangalakal kami, sasabihin niya, mahal, ano nakalagay ron?
Mm.
Jollibee. Sabi ko, Jollibee.
Mm.
Nakikita mong estatwa, yan yun. Yan yung pangalan niya, kako.
Mm.
Peramin mo! May kausap ako ba, mama ha?
Gusto ko malaman, Ate Jennifer. Ito po, alam niyo ito?
Oo.
Sige po, tingnan ko lang po.
Araw.
A, araw. Sabihin niyo lang po, B, tapos
Bahay. C.
Sabi mo yung letra, tapos yung ano, picture.
C,
Calculator.
hindi alam.
Pero kung ng ganyan ha.
Ito po.
D. Dahon.
Okay.
E. Elephant.
Elepante.
Elepante. F. Powder.
Baka mahawak ko malikot
Okay.
G.
sa...
Gitara. H. Hipon. I.
Labas ako.
Ibon. J. Jam. K. Car. Koto.
K, hindi po alam. Kotse.
Mama, dito ka sa labas dito.
Kotse.
Yan, dito.
K,
K. Kotse.
Tutulog ka.
L. Lobo.
Dito ka na lang, dito ka na lang.
M. Kamatis. Mansanas.
Mansanas.
N. Nurse. N. Pinya.
Wala akong papi sa akin. Papa, wala akong papi sa akin.
Hindi.
N.
N, G,
G.
Ay, mo na naman ito.
Ngipin. O. Orasan. P. Pusa. Q. Keso. R.
Regalo.
Ngayon, okay.
Sapatos.
Yes.
S. Sapatos. T. Trumpo.
Bawal yung mga ano eh.
U. Ubas.
Hindi pa makasap mga yung
B. Binta. W. Watawat. S.
Kaya akong bata.
X. X. X-ray. Y. Yellow. E, Z. Zebra.
Okay, so yun, oh, galing niyo pala eh. Huwag ko kayong matakot. Alam niyo po ba yung kahalagahan ng ano, yung pag-aaral? Para may laban ho kayo, pwede ho kayong makiharap kahit kanino.
Hindi naman nga po ako nakapag-aral eh.
Hmm. Ibig kong sabihin, ngayon, nagtatrabaho naman si tatay, tapos habang nasa bahay kayo, ano, pagsikapan natin, sayang po kasi. Tapos, kayo na din yung makakapagturo sa mga anak niyo. Di ba po? Mm. Okay, gusto ko pong malaman, dito, alam niyo naman po to.
Yung number lang po.
Ah, pero yung sulat, hindi po niyo alam. Ayusin din natin yung ano, para mas matuto siya na mas mabilis. Tingnan ko ano yung mga pwede kong maano sa edad ni Ate Jennifer. Sige, ayusin muna natin yung kalan. Thank you, Ate Jennifer. Ayusin, tingnan ko muna ano yung pwede natin maano. Tsaka wag ho kayong matakot, Ate Jennifer, pagka ganun.
Ilang beses ko na rin po sinasabihan yung ma, pag-aralan kita kako.
Mm.
Kahit kung matuto ka nang bumasa at sumulat ka ako. Kahit hanggang grade 5 ka na kung gusto mo kako.
Oo.
Ayaw niya.
Iayos natin yung kalan.
Ayaw niya talaga.
Alam mo ba magkabit niyan?
Opo.
Okay. Single yung binili natin kaTechRam kasi meron namang rice cooker tayong binili. Ilang araw na natin to, Kuya, ang ating pagkikita.
Bali, tatlo po, mag-apat.
Tatlo na.
Opo.
Okay. Yung tatlong araw na yun, ano yung mga napag-isip-isip mo sa buhay? Buhat nung nandito kayo.
Nakita ko po yung pagkukulang ko lalo sa pamilya ko. Nung nasa kalsada kami, tapos itong nandito na kami sa bahay.
Mm.
Doon ko napagtanto ko ako, laki pala ng pagkukulang ko sa pamilya ko kako.
Mm.
Unang-una, tutulugan na maayos.
Mm.
Tuwing gabi po, pagka nagigising ako, nalimpungatan ako, napagmamasdan ko sila, mga nakanganga.
Mm.
Eh sa kalsada po, hindi ko po sila nakikita ng ganun. Maya't maya po gising nila.
Mm.
Nabubulabog sa busina, nagugulat po yung anak kong maliit.
Di ba may mga tambutso po na malalakas ang ingay? Yun po.
Tay, pang ano nga dyan, tay, pampagising nga kay Kuya Jonel.
Tatanggal.
Habang naglalagay ng ano pong pang maagang kanta natin.
Ganito, parang si Fernando po. Ito.
Pampagana.
Para sa kaTechRam natin. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na maihaharap sa'yo at may pagyayabang.
Meron na akong dangal.
Sa panaginip lang ako may pagdiriwang. Yaman at katanyagan sa atin ay wala. Kasisigan ko ay isang bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may magagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin.
Lahat ng bituin.
Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin.
Ay kaya kong igapos.
Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan.
Ay kaya kong ipagbawal.
Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwina doon lang.
Doon lang.
Para po kay Kuya Janelle
Tsaka sa mga kaTechRam natin.
at para po sa mga kaTechRam po natin.
Ayun, thank you, tay. Grabe namang boses niya.
<laughs>
Sino pang makakaano niyan? Parang sombok si Tatay Freddy.
Lamig.
Oo. Ganun na pala kamahal yung ano kaTechRam eh, no? Mamahal na pala niyan. Sa inyo kaTechRam, magkano po yung ganito, yung tangke na may lamang ano? Hindi ko lang alam, baka namang kinukupit lang ni Kuya August yung binibigay kong
Ay, pangalan, Reggie. <laughs> Bago.
2.7 kaTechRam? Yung isang ganyan na.
2.7.
Mahal po talaga
Mura na nga yun eh.
Mura na ba yan?
kapag ka brand new talagang ganyan. Pero kung may sarili kang tangke, papakarga.
Mura lang.
Mura lang.
Ayun. So meron na. Try natin kung gumagana.
Sampulan natin, baka may sumisigaw.
Oo nga pala, tama.
Saan ka po?
Magantay ka, magsasaing na ako.
Wala tubusan sabon may tubig, di ba?
Aba, bakit wala?
Yun.
Ayun.
Yung pangalan.
Okay, palakpakan naman.
Salamat po.
Ang galing ni Kuya Janel. Okay na, itabi mo na.
Salamat po. <laughs>
Tsaka pala, ano, study table, ang kulang study table, lagayan pa ng bigas. Ano pa yung mga ibang kulang na gamit?
Sobra, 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 sobra na po, sir.
Hindi yung ano, importante study table ng bata eh.
Oh.
Para ganong pag ano, tsaka si...
Mahal yung pulbo. Ayaw bigay ni
Napulot.
Tapos yun, yung hanap buhay, yung pinaka-importante din pala yung hanap buhay. Yung ano natin bukas, asikasuhin natin bukas kaTechRam yung ano, panghanap buhay.
Salamat po.
Paano? Ano na kami?
Maraming salamat po. Sobra-sobra na po yung naitutulong niyo.
Hindi, Ate Jennifer ha, yung ano, ayusin natin yung pag-aaral ha?
Man.
Okay. Tay, yung ano, kailangan focus ha?
Salamat po. Opo.
Ikaw focus ka sa magiging hanap buhay natin.
Opo.
Tapos sinanay sa mga bata.
Opo.
Pati na din yung...
Makakaasa po kayo.
Okay.
Sabi ko nga po sa kanya kagabi, mahal, kung sakaling totoo man akong bigyan tayo pangalap ko ng sasakyan.
Oo naman. Sige.
Dito ko na lang ako. Kagaya dati, dito ko na sa loob. Ako nang bahala.
Ikaw yung iikot para sa hanap buhay.
Ang sabi naman niya, baka mayaya ka, kilala mo ako mahal para sa anak ko yung ako. Kahit nung nasa Manila pa tayo, sa Cubao, sa Quezon Isabela, wala akong intindi, puro anak. Anak mo pa nga lang anak natin, ako eh. Tinuring ko anak mo anak mo.
Okay. Basta sa akin, Kuya Janel, hindi na mahalaga yung mga nakaraan. Ang importante yung gagawin natin ngayon para sa mga bata.
Opo. Opo, opo. Salamat po.
Ha?
Salamat po.
Paano?
Makakita po kayo ng pagbabago po.
Okay, thank you. Para sa mga bata.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat.
Anong gusto mong sabihin sa mga nanonood sa atin?
Sa mga nakakapanood po sa amin at
Ito, siyempre may mga nagpapayo, paano ano yung makakabuti sa atin.
Opo.
Meron din siyempre mga negative, kagaya ng, ay, ang dami niya palang pinagdaanan, ang dami niya palang ganito, ganyan, drug addict, pumatay pa.
Opo. Opo. Parang hindi na totoo yung iba, parang ganun.
Maniwala akong magbabago yung ganyan. Ano pong masasabi niyo sa ganun?
Eh ako po, wala naman akong kayang ipangako kung hindi, ang kaya ko lang ipakita sa inyo kung ano na ako ngayon. Kung ano ang kaya ko pang gawin.
Sa bagay, kahit di ka na magsalita, basta ang importante, ang mahalaga, yung gagawin mo ng pagbabago para sa mga anak mo.
Opo. Opo. Yung makikita na mismo nila.
At patunayan natin.
Opo. Yun naman po ang nangyayari.
Okay? Wala ka namang kailangan patunayan sa ibang tao.
Opo.
Kaya mo ginagawa dahil mahal mo yung mga anak mo, asawa mo, at Number one sa lahat, si God.
Anak ko po. Opo. Opo.
Okay, kaya tayo nabubuhay dahil sa Kanya. Kaya mahalin natin yung regalo niyang buhay. Yung sa asawa mo, tsaka to. Ha?
Opo.
Ayusin na.
Opo.
Kasi pag inayos na natin yung buhay, tuloy-tuloy na yung blessing.
Makakaasa po kayo niyan. Opo.
At magiging payapa yung puso't isip natin.
Totoo po. Opo.
Okay?
Saka nakikita ko naman po yung nagiging resulta naman po sa mga anak.
Mm. Yan ang buhay natin. Yung asawa mo at yung ano, mga anak mo at saka si God.
Opo. Yan nga po.
Okay? Kaya mabuhay tayo tama.
Maraming salamat.
Okay? Welcome.
Maraming salamat po, sir.
Welcome, welcome.
Maraming po salamat sa inyo, kuya.
Mm.
Maraming salamat.
Ayusin na, tulungan mo na yung asawa mo. Tapos mamaya, pagka napahinga, itong ano ha.
Opo, opo.
Okay.